Ride tayo ngayon mga boss, gamit natin yung Maxi Scoot AK550 natin. At kasama natin Jim TV, let's go! Every time na mag-ride mga boss, kailangan complete gear para safe. Si Mrs. complete gear, naka Comtech, tapos naka-vest kasi dito po sa Ilocos Sur, required na po na kailangan meron kang reflectorized vest. Kung hindi, huhuliin ka ni Manong Pulis. Let's go! Pupunta kami ngayon sa Blazing Mountain of the Gods. Diyan sa Mount Kilang, Solsona, Apayao Road. Haha. Sana hindi maulap doon para makita namin yung Blazing Mountain of the Gods. Let's go! Sign of the cross. Please guide us, Lord, on our journey today. Let's go! Huh? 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 Truck? Anong truck? Ano yan?
May truck dyan, nagdumaan, dump truck.
Tapos?
Nakatapos dyan.
Tara na?